Hello, magandang araw mga amisis. Nandito ngayon tayo sa Laura's World at nandito tayo sa episode ng ating app review. So kamakailan may mga video tayo na pinakita para sa uh, isang feature ng GlobeOne App. Yun nga po yung uh, Globe Partner Retailer, no? Yung Go Earn nila. So ang ano lang nun is uh, pwede ka mag-apply bag mag-apply as retailer, magbenta ng load dito sa GlobeOne App. Napakabilis lang po dun sa last video natin, no? So papakita lang po natin kung paano kayo magta-top up o bibili ng ipangbebenta ninyo na load, no? So kung kayo po ay uh, Globe retailer na, nagawa niyo na po yung uh, nag-apply na kayo, naka-receive na kayo ng confirmation na retailer na kayo, dito po kayo bibili, no, sa app din. So dito po sa app, makikita niyo po, pupuntahan nyo lang yung uh, account na naka-enroll, no, na in-apply ninyo. So pagdating nyo po, babalik po kayo sa GoEarn. Pagpunta nyo sa GoEarn, so makikita nyo po yung uh, retailer account ninyo, no. So tulad po nitong sa akin, no, may retailer account, makikita ninyo yung retailer balance ninyo at saka yung number na ginamit ninyo, no. Meron din po ditong uh, earnings this month at saka nandito din po yung uh, uh, entry point kung kayo ay magbebenta ng load at saka ng promo, itong sell promo at saka sell load, no. So ang ano lang po nito, no, ako nag-apply na ako, hindi pa po ako nakakapag-load uh, ng five hundred kaya hindi pa po siya activated, no. So para makapag uh, benta ko on maka-activate, dapat five hundred, at least five hundred po ang aking ilo-load, no. So kung paano po maglo-load o magta-top up, pipindutin nyo lang po yung cash in na word dito. Ito po, sa gilid ng uh, retailer balance, cash in. So sa cash in po, no, dadalhin niya kayo dun sa buy load na section sa retailer tab, no. So syempre five hundred yung minimum, five hundred po yung pipiliin ninyo. So yun po ay uh, ang requirement nila, no. So ang ilan po dun sa mga nagko-comments no, nag-load yata sila ng mas mababa sa five hundred sa unang load. Uh, ang mapapayo ko lang, siguro sundin muna natin yung minimum na five hundred. So mag-top up ulit po tayo na five hundred or ma-meet natin yung five hundred para ma-activate na natin. Hindi ko lang po alam kung pwedeng dagdagan yung una nyo nang nabili, halimbawa fifty, four fifty na lang yung gagawin ninyo.
Uh, hindi ko po sure kung ganun yung ano. Pero para sure, uh, magtanong po kayo doon sa chatbot ni Globe. Nagre-reply naman po sila. O kaya itry ninyo kung may extra kayo, five hundred na yung load nyo. So baka naman maka-, makikarry over yung uh, na-load nyo na ng una. Ano po? So bibilihin nyo lang po ito. And uh, pag nabili nyo na po yun, papasok na po yun doon sa ano, pupun-, babalik lang kayo sa GoEarn, no. Uh, hindi ko muna siya bibilhin, no, kasi wala akong GCash balance dito. But sa sunod na video, uh, papakita ko sa inyo kung paano uh, nandun na siya at saka paano magbenta ng load at saka ng promo. Ano po? So yun lang po, hanggang dito lang muna tayo sa video ito, and uh, sana po may natutunan kayo dito. So abangan nyo lang po itong channel namin para sa mga susunod na informative video. Salamat po!